So yan, hello po mga kapiks. Welcome sa YouTube ni Piks Vlog. So ayan, today video is mga kapiks. Ngayon po yung araw ni Ate Ezra. At so ayan po mga kapiks, medyo bisibisihan po tayo dahil yun ho, ano, may simpleng handa naman po si Ate Ezra kahit papano. At yun po, thank you po sa mga nagbigay ng pa-birthday gift kay Ate Ezra. At yun, ano, may pambili po kami or pandagdag ng handa niya. So ayan mga kapiks, tapos na po akong magluto ng pansit at spaghetti. So si Roseanne po, nagbabalot po siya ng lumpia. So yan, nag-ano na po ako ng kanin. Saing po ako ulit at yan, may kamuting kahoy po mga kapiks. Yan, vegetable lumpia. At yun ho, tapos na po yung design at napagod na po siya kasi kanina pa po.
Yung design namin.
Yan, nahan, nahulog na po yung ano, yung mga balloons. At yan po yung aking spaghetti. Naglalagay po ako sa ano, pack lunch. So yan pa lang yun ang ano, lalagyan ko po. Then mamaya ano po mag, uh, magpapautos pa ako pa, uh, pumunta po ng San Jose. Bibili po ng sliced bread, pizza at saka ice cream. Dahil yun po yung favorite ng mga kids. At yan ho mga kapiks yung pinagawa kong tarpaulin kay Ate Ezra. Yan. So yung designing, yung designer pala natin si ano, si Rose Ann at saka si Dian. So yung eleven, yung number eleven po napagod na oh. Humiga na po siya. <laughs> At may isa na po kaming bisita.
Maaga pa. Siya po yung nag, ano,
Siya po yung nagluto ng ano, bilang hoy.
bilangoy.
<laughs> At yan mga kapiks, linuto ko na po yung manok at yun ho, hindi pa talaga siya ano luto dahil may ano pa po siya, may dugo. Yan. At yung oras na po is ten fifty. So magwa one na po mga kapiks. Yung ano naman po nito, katapos ko mong magluto ng pritong manok, ano naman po, lumpia or hotdog dahil bumili po ako ng ano, marshmallow. Lalagyan po siya ng hotdog. Tapos yun ho, may naluto na akong puto. Nasa loob po ng yan po yung naluto kong ham, puto kanina. So ayan yung po yung hotdog na gagawin ko mamayang ano. Para lagyan po siya ng marshmallow. Ano na Ate Ezra, nagliwan ka naman. Niya na pagliwan. Excited po yung birthday celebrant. Nagbihis na siya.
Ako niyan pa.
Say thank you.
Thank you po. Ma.
At yan mga kapiks, dumating na po yung cake ni Ate Ezra. So yan, medyo ano po siya, mahal dahil dalawang digit pala yung ginawang cake. Akala ko po isa lang. So yan, maganda po mga kapiks. Yan po yung, bu yung mga balon, pumutok na po. At yan na po yung cake ni Ate Ezra. Yan, may name pa po, TikTok cake. Yan, happy happy birthday Ate Ezra.
So yan, ito po yung ano niya, yung numbers na cake. So yung cupcakes hindi po nakikita sa ilalim. Yan. Maganda po yung cake ni Ate Ezra mga kapiks. Yan po yung cake ni Ate Ezra. At so yung isa nakaano pa po. Abri na gudan. Musya tuan. Maganda po yung ano.
Ay nako.
<laughs> Maganda po yung ano. Kulay orange.
Pasensya na yung mga lubo namin.
Yung mga lubo po namin stress na oh.
<laughs>
Natanggal-tanggal na po siya. Hindi na po siya, ano, hindi na po siya ilalagay sa ref kasi. Hindi na po kasya. So, hindi pa po kami tapos mag, ano, magpacking ng pack lunch dahil bibili pa po ng ano, sliced bread. At saka magpiprito pa po ako ng hotdog. Yan, yung isa. Wow, okay, ganda.
Tinitigan ko.
Tinitigan ko.
<laughs>
So, yan mga kapiks, ready na po yung aming pack lunch. So, tag isang ano lang po yan. Kasya na po yan, kasya. Yan. Madami po ito mga kapiks, madami. At so, ayan po. Yan po mga kapiks, yung handa po ni Ate Ezra. At yan, thank you, thank you po sa blessing. First time po naming maka-order ng ano, paluto package po mga kapiks. Yan, may ano po dito, pork, uh, pork spicy ribs. So, ayan. At saka ito po, mushroom beef. Beef mushroom. Or ito po, ito po yung ano, favorite ni Ate Ezra at Patpat. Chicken cordon bleu po mga kapiks. Yan na po yung ating ano, spaghetti at pansit. At so, ayan, dumating na din po yung ano, uh, limang piraso pong ano, pizza din yung tatlong ano po nandun na sa loob, sa loob ng ref yung tatlong ice cream. At yan, bali, ano na lang po, yung lulutuin ko na lang po is ano, lumpia. Matatapos na din po akong magprito ng manok at yung oras po ay alas, mag-aalas tres na. Then yung ibang bisita po ni Ate Ezra nandito na po sa likod. At yan, dito na po yung mga classmate ni Ate Ezra sa likod. Yan. Yan, nandun na po sila tumatambay, nagpapahangin. Mga klase niya po. Yan, mga kapiks. Nalagay yung isang mesa dyan. Yan.
So yung kulang na lang po is ang lumpia. Yun na po yung linuluto ko. At yun ho, ano, nag-ano din po ako sa sister-in-law ko po ng maha. So may padating din pong maha. <laughs> So yan na. Wala pa po yung mga bisita. So si Ate Isra, pinasamahan ko po sa mga klase niyang pumunta ng ano, simbahan. Magtayok po ng kandila. Mamaya na po yan bubuksan pag ano na po may mga tao na para hindi pa po siya ganong maano ng mga langaw. So mamaya takyan, takpan ko po ito ng ano, tissue. Yan. So yung bali pala yung pack lunch, ano po yan? forty. forty peraso mga kapiks. Okay lang pong magsobra kesa po magkulang kasi hindi po natin alam kung ilan yung batang pupunta dito. So yan mga kapiks, tapos na po akong maligo at naka-red din po ako mga kapiks para same po kami ni Ate Ezra. At yan po yung mga bisita na sa loob na.
Oh,
<laughs> At yan po yung ating special V I P baby person.
Ay, ay, siyaw baya.
Shout out D J Rob Char. So yun po yung dalawa sa taas. So ayan, waiting po kami sa iba dahil wala pa pong ano, wala pa po yung iba at mag alas kwatro na po. Matutulog na lang kami nito. Andiyan no. <laughs>
Nagtatago nila mo.
Hi, may Duday. Awagi, Duday, di matitita ni Duday.
Duday!
Yan, waiting pa po kami sa iba. So yan, binuksan ko na po yung cake ni Ate Ezra. At eto na po siya mga kapiks. Thank you, thank you po sa blessing. At nahandaan po namin ng ganito si Ate Ezra. Yan na po yung lumpia. Vegetable lumpia. Yung suka po. Yan.
Heart, heart, heart.
So yung ano nakata.
Heart, heart. Heart, heart, heart.
So yan mga kapiks, tapos na po yung mga bata at yung mga senior naman yung nasa loob ngayon. So yan.
Pag makaubos na bebe.
So yan, thank you po kay Mama Lu. Gumawa po siya ng gulaman juice. At yung tumatawa po, naglaba po siya kanina. Din yung asawa niya daw, nagluto ng duckling. Duck or pato.
Ano ni mo na kuan? Ato man ipakita.
Pato.
No. Ang pato.
So si Ate Lucy po, thank you na
Pampurla ito, pampobre ito pagkaon.
Uy, marasa ito day.
si nagdala po siya ng ano, nagdala po siya ng dalawang um, one point five na cook.
Spicy duckling.
At so yan, thank you po kay Rose Ann.
Ikaw ya.
Siya po yung nagbalot ng wrapper. Siya po yung nag-design niya na yung mga balloons. Stress na po, haggard na.
Day, ako day, nagprito ako day. Uy, ibulig ako.
Siya, siya naman po yung maingay ko na bisita.
Nagprito ako lumpia.
Yan, nag, nagprito daw siya ng lumpia.
Uy, day, ako nag-order, ako nag-pick up.
So yung mga bata, mga kapiks, dito na po. Kuya, sunod ya.
Dito na po sa labas yung mga bata. At yun ho, tapos na po silang ano, minom ng gulaman juice ni Mama. At yan, may nahuli po tayong bisita. Yan pong ano, special.
Special child.
<laughs> So siguro may pupunta pa po, may pupunta pa po mamaya. Kaya may natira-tira pa po. <laughs> May pupunta pa <laughs> rin.
Alam mo mga
Kaon na, ti, kaon, kaon. Okay na, pansit, ti, okay na. Ako, <laughs> sorry.
Order ka!
Hmm.
Pare natin!
Puto? Orig mo ako ng puto ni ate.
Yan, may last pa pala tayong bisita. <laughs> Kaon na, Soy, kaon na.
Hi to camera!
Hi! Say hi, Mami. Pag-hi na, Mami.
Hi.
Hi, Mami!
Yung balas Budoy.
Mami! Hi, Mami!
Hi, Mami! <laughs> So, ayan mga kapiks, dito po muna ako. Ano, umakyat po ako sa, baba, sa taas kasi maingay po sa baba. So, ayan si Ate Ezra. Hinahanap ko po siya mga kapiks, dito lang, dito lang pala siya sa taas. So, ayan na mga kapiks, uh, magti-thank you lang po kami sa mga nagbigay po ng birthday gift para kay Ate Ezra.
Thank you po.
<laughs> So, yan, tinanong ko siya kung happy ba siya. Sabi niya, medyo happy, medyo hindi kasi wala daw si Papa niya. Sabi ko sa kanya, soon, magkakaano din po kami, magkakasama-sama ulit kami ng ano niya. Kasi second time na siguro na nag-birthday sila na wala po si Pix. Kami lang po. At so ayan, hanggang dito lang po muna yung vlog po namin ngayong araw. So ayan, happy birthday ulit Ate Ezra. Sana happy ka kung ano yung nangyari ngayong araw. So ayan, thank you, thank you ulit po sa mga nagbigay ng birthday gift kay Ate Ezra May.
Thank you po sa mga nagbigay. Maraming salamat po.
Thank you, thank you po.
Tutuki mi kayo mo.